Mga kay mga kayuyong, mga lods, sa loob ng uh, sa loob ng sa loob ng uh, Del Monte Cockpit Arena, libre ang ano, libre ang kape oh. Unlimited yan. Ayan oh, libre yan. May tinapay pa mga kayuyong. Ayan.
Meron pang
Ayan, may tinapay, libre yan. Ganito katindi ang ano, uh, Del Monte Cockpit Arena mga kayuyong. Ayan oh. Yan. Libre yan. Libre yan oh. Libre yan. Walang bayad yan. Ayan oh, libre. Yan. Yan. Kaya mga kayuyong.
Ano ka na?
Ayun mga kayungsi, good morning. Ayan po yung uh, pila ng mga lumalahok sa two hits dito sa loob ng uh, Del Monte Cockpit Arena. Di pa tapos, kanina pa nag-umpisa yan mga kayuyong. Ayan mga kayungski, ayan. Di pa sila tapos. Ayan. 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 Bagong sabungan yan sa Del Monte Cockpit Arena. Pero matagal na pa naka-renovate lang. Ayan.
Manok.
Ayan.